Kambal na perwisyo ang dala ng mga landslide at baha sa isang barangay sa Baguio. Nasa frontline ng balitang yan si Elaine Francisco.
Kasagsagan ng malakas na buhos na ulan nang gumuho ang bahaging yan ng bundok sa Barangay Loakan, Apugan sa Baguio City. Kasabay ng tubig ang pagragasa ng lupa at putik na pumasok sa mga bahay.
Nung nag-warning sila, ang ginawa lang namin tumakbo. Wala na kaming naisip na ayusin na gamit. Pero at least nung parang humupa naman, bumalik kami, yung mga pwedeng isalvage pa, tinaas na namin, yung mga essentials, yun po yung kinuha namin.
Kaya naman no choice ang mga gaya nila Mang Pedro at Gracia kundi magtiyaga sa paglilinis. Wala namang nasaktan o nasawi sa pagguho. Pero ayon sa mga residente, sunod-sunod na ang landslide sa kanilang lugar. Ngayong Agosto nga lang, tatlong beses nang nagkaroon ng pagguho.
Slope protection sa taas, bumaba. Yan, yun ang unang-unang slide dito. Uh, kaya makapal yung slide dito. Kaya nag-request kami ng loader sa City Engineer's Office by the Mayor's Office to well, para maklear yung kalsada na ito.
Bukod sa mga landslide, problema rin ng mga residente at motorista ang baha. Barado kasi ang mga drainage sa lugar. Kaya't kundi lupa o putik, tubig naman ang pumapasok sa bahay ng mga residente.
Paglibel dito yung tubig. Sa lakas ng ulan, yan. Hanggang doon yun, sir. Yung tubig galing doon. Talagang hindi mo na yan makikita yung line na puti dyan. Yung kalsada, hindi mo na yan makikita. Puro na yan tubig.
Pumapasok din sa bahay niyo?
Minsan, pag, siyempre, pag dumaan yung sasakyan, parang naaalon siya. Ayun, pasok doon.
Siyempre mahirap kasi pagka ganyang malakas yung tubig, may posibilidad sa baba niyan magkakaroon ng landslide kasi siyempre naiipon yung tubig.
Dahil sa sunod-sunod na landslide, plano ng lokal na barangay at District Engineering Office na magtayo ng slope protection sa bundok. Pagdating naman sa problema sa baha, ang sabi ng barangay,
May siltation na yung mga kanal. Siltation, kaya kukunti ang na, nakakargang tubig, which causes flooding.
Nagbabalita mula sa frontline, Elaine Fulgencio, News five.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po, huwag maging huli at maging una sa lahat para sa tuloy-tuloy na balitaan at karagdagang impormasyon sa mga napapanahong isyu ng lipunan. Tumutok lamang at mag-subscribe sa social media pages ng News five.